Hello mga kababayan. So guys, ang latest ngayon ay yung pinalabas na naman na audio nitong si Quiboloy. Tapos dito, ah, sinisisi niya ang U S at saka si President Marcos kung bakit ah, naging ganito ang estado ng buhay niya ngayon na ang dami niyang kaso, di ba? Yung sa U S dati na. Kasi nga iniintay na lang ng magka-hearing sa November, di ba? Pero dito sa ano administrasyon kasi ni Marcos at como hindi na ito yung kanyang B F F, no, na si President, ex-President Duterte, eh syempre wala na yung powers niya. Kumbaga man, wala na yung kapangyarihan na nagproprotekta sa kanya sa mga kasamaan na ginagawa niya sa ibang tao, ganun din sa mga miyembro ng kanyang simbahan. Alam mo ba't ko sinasabi na ano sa ibang tao? Kasi ikaw ba naman guys, ah, utusan mo yung mga tauhan mo na magsolicit, no, ng pera na halimbawa idadahilan mga kalamidad sa Pilipinas. Tapos itong mga tao na to maawa sa atin, no, dahil ang akala eh ibibigay yon sa mga biktima ng mga ano dito, halimbawa yung mga Yolanda, mga ganyan, magdo-donate. Yun naman pala mapupunta lang kay Quiboloy, no, at siya ay ano, yung kanyang marangyang pamumuhay. Ano lang pala yung pang-sustain, no, dun sa marangya niyang pamumuhay. Kaya hindi lang yung mga miyembro niya winalanghiya niya, bagkos yung mga nag-donate din, no? Kasi yung alam niyo naman na si Quiboloy, di ba imbis na ano, magpalaganap ng good news, mabuting balita tungkol sa salvation, na kay Jesus Christ lang natin matatamo, no? Siya lang ang way to the Father, di ba? Hindi, ah, nagpakalat siya, ah, hanggat maaari, siya yung nag-aasikaso para makalabas ng bansa yung mga tauhan niya para doon magsulisit, no? Na ang mga ma- makukuhang pondo ay syempre sa kanya mapupunta. So kumbaga man ano, ah, ewan ko, siguro talagang may basbas ni Satanas itong si Quiboloy kasi paano niyang napaniwala itong mga alagad niya para magtrabaho ng ganun para sa kanya, di ba? Na itong mga to hindi namamalimos para sa sarili nila. Ang mga ito namalimos, namamalimos para sa ano marangyang pamumuhay ni Quiboloy na siya lang nakinabang at saka yung kanyang mga pastorals na napakagaganda, tapos napakakaputi. Kasi ang yung mga pastorals na to sinasabi na ang kanilang pamumuhay ay ano, Okay na okay sa all right, kumbaga man bastante sila. Kasi nga, ano, sila yung kaparte dun sa mga ano donasyon na nakuha na tinutustos sa kanila para sila ay maging fresh, di ba? Kasi pagka, alam niyo naman, yung mga night duties nila, kailangan nilang gampanan. So, ito no, so sinasabi ko na dito sa administrasyon ni Marcos, nagagalit siya kasi nga ah, dito na nag-umpisa yung mga kaso niya. Pero alam niyo guys, hindi naman talaga sa administrasyon ni Marcos yan eh. Ah, alam niyo ang naghatol sa kanya, ang Diyos na ang naghatol na kailangan na siyang kalusin dito sa lupa. Kaya kahit hindi pa man si Marcos ang nanalo, no? Pero syempre I doubt it ha, dahil baka nga naman halimbawa inisip niya kung ang presidente eh si ano, Vice President Sara Duterte, natural kaalyado, eh baka iba, iba pa rin, no? Baka patuloy pa rin yung ano niya, ah, marangya niyang pamumuhay, ah, mahalay niyang pamumuhay, di ba? Siguro kaya rin ano eh, hindi rin naging presidente itong si Sara eh. At sana lang ha, matandaan nyo na wag nyong, wag na wag nyong ano ha, iboboto na presidente si ano, Vice President Sara Duterte kasi lagi nyong tatandaan na proteksyonan niya si Quiboloy. Kumbaga man, hindi rin siya mabuting ano, leader. Yung kanyang judgment, hindi rin maganda. Kasi alam naman niyang mali, no? Pero sa ngalan din ng pagkakaibigan, hindi niya bibigyan ng hustisya kung sino man yung ano, mga biktima ng mga malapit sa kanya. Lalo na best, ano, B F F ng tatay niya, di ba? Ni, ano, Digong. <clears throat> So guys, dito, no, ang sinasabi ko, parang ang sinasabi niya, mahilig si, ano dito, uh, Quiboloy dun sa word na endgame. Kasi ang sinasabi niya, ang endgame daw nito ay yung ibibigay siya sa, ano, yung special rendition. Ire-render siya sa U S. Pero alam mo, Quiboloy, hindi ka ire-render sa U S. Kasi may kailangan ka rin panagutan dito sa bansa mo. Hindi lang naman yung ano eh, U S ang winalang hiya mo. Hindi ka lang naman doon gumawa ng ano, atraso. Maski dito sa Pilipinas, dito mo ginawa yung kahalayan mo, di ba? Dito sa Davao na baluarte mo, kung saan malakas din si Digong na lumalakad sa lahat ng kaso mo, doon, doon ka talaga naghasik ng lagim, na, nagha-, naghasik ng kabangisan, ng karahasan, di ba? Doon sa Davao. So may kailangan kang panagutan sa Pilipinas. Kaya hindi ka basta-basta yung parang ang sinasabi yata kasi ni Quiboloy, parang feeling niya yung sa extraction, no, ni Chris Hems-, Hemsworth, no? Hindi ganon, hindi kay extract ng U S paalis ng bansa sa Pilipinas kasi ah, ang gus-, ang gugustuhin rin nila President Marcos, panagutin ka kung totoo may atraso ka dito sa mga kababayan mo na sinabing ginawa mo ng kahalayan. Yung mga child abuses mo dito, sexual abuses, tapos yung ano, qualified ano, ah, uh, illegal immigration, di ba? Ayun, papanagutin doon si Quiboloy kasi kaya daw sa, ito natutunan ko naman kay ano, uh, Engineer Causing, Toto Causing, nakakandidatong senador ha. Yun daw qualified, pagka nilagyan na ng qualified, ibig sabihin, ano na yun, no bail na yun. Um, masyado nang malawak yun. Hindi lang simple yun. So, ibig sabihin, marami ng biktima. So, ito guys, no, ang sabi pa ni Quiboloy, hindi siya pahuhuli ng buhay. Ito masasabi ko. Alam nyo guys, uh, si Quiboloy, dapat, dahil sinabi na niyang hindi siya pahuhuli ng buhay, dapat seryosohin siya ng kanyang ano, ng mga kapulisan na ganun din kayo guys, pagka meron kayong halimbawa na mga kaaway, no? Yung mga kaaway nyo, kung ano yung mga pralala nila, take it literally and seriously. Kagaya ni Quiboloy, sinabihan daw siya na umalis na siya sa lugar na yon kasi nga daw, ah, magiging madugo. Pero sabi naman ni Quiboloy ay ano daw, hindi daw, hindi daw siya alis doon kasi makikipaglaban daw siya, no, ng patayan at hindi daw siya susuko na aalis doon. So, ang sinasabi ko lang, parang inaano pa niya, naglalakas loob siya na meron pa siyang mga isusugang mga buhay. May mga buwis pang ibubu, ano, may mga buhay pang ibubuwis si Quiboloy para lang ipagtanggol siya. So, ito lang masasabi ko, no? Wag na wag niyong ipagtatanggol si Quiboloy, lalo na kayo ng mga miyembro niya. Hindi sulit na ialay niyo ang buhay niyo kay Quiboloy. Kasi si Quiboloy, kaya yung nahahunting ng ano, ng batas, kasi nga may ginawa siyang kamalian na dapat niyang panagutan. So dito, ah, siya, kaya siya wanted, kasi para ano rin, i-explain niya yung side niya, pabulaanan niya yung mga allegations laban sa kanya. Eh, ayaw niyang lumitaw eh. So ang sinasabi ko, dahil nagsabi na si Quiboloy na hindi siya pauhu- pauhuli ng buhay, dapat itong mga kapulisan, kay kapulisan, militar, N B I yan, maging handa rin kayo. Kasi sinabi na niya na lalaban siya. So hindi na pwede dito yung bait. Dapat dito, meron na kayo na ano, one ano, kumbaga man, hulihin si Quiboloy dead or alive. Kasi mangyayari niya, buhay niya o buhay niyo. Kasi kung kayo aanga-anga, eh nagsabi na nga si Quiboloy, no, na lalaban siya. Pag sinabi niya lalaban siya, natural, hindi lang mag-isa yan. Meron na siguro mga snipers yan, papa, pag, bago ka pa lumapit sa kanya, eh tinamaan na kayo sa ulo, di ba? So gagamitan nyo yan ng utak. Ibig sabihin, lakas sa lakas, utak sa utak, puwersa sa puwersa. Ngayon, dahil nga hindi siya pahuhuli ng buhay, kaysa isa-isa kayong matepok, papalapit dun sa teritoryo niya, Magkaroon na kayo talaga, maging decided na kayo na hulihin nyo si Quiboloy dead or alive. Tapos sa paghuli nyo, out, huwag nyo idideklara na ano ha, dead ha. Tapos buhay pala, pinatakas nyo lang ha. Kailangan talaga malaman ng taong bayan na patay si Quiboloy pagka dineklara nyo dead. Kaya ako lang naman nasasabi na hulihin si Quiboloy na dead or alive kasi sa kanya na rin nang, nanggaling na lalaban siya sa inyo, makikipagpatayan sa, siya sa inyo. Ibig sabihin, may training na siya para lumaban para sa kanya. Yang mga yan, nakuha na niya mga kaisipan niya na ipagtanggol siya. So, kumbaga man, uh, ibubuwis ng mga yan. Sinasabi ko meron talaga nauutos si Quiboloy na mga willing mamatay para sa kanya. Seryosohin nyo yun. Kaya nga sinasabi ko, panagutin sa batas si Quiboloy, uh, accept yung challenge, tapos uh, hulihin siya buhay o patay. So, ayun, dito lang ako kasi deserve niya talaga yun eh. Uh, ayaw niya rin naman na sumuko ng matiwasay, di ba? Pwes, uh, talagang accept the challenge, no? Hulihin siya buhay o patay. O, dito lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!